Ah, good morning po mga kabingwit. Meron pong ah, nag-request dito sa akin, paano daw po ang reel kapag nababad sa tubig? Alat. Ah, meron akong narinig na nagko-comment. Ang sabi, hugasan mo ng tubig tabang. Ito, kasi nga nababad eh, di hugasan daw ng tubig tabang. Okay, wala po yung problema. Ang problema ron, paano yung tubig alat na pumasok sa loob nitong makina? Ito po ang pag-uusapan natin. Ngayon, meron tayong bubuksang isang makina dito. Ayan. Ayan siya, o yan. Ryobi, o yan. Ano daw po ba ang dapat gawin pag ito ay nababad sa dagat? Ngayon, pwede mo pa naman siyang gamitin nung araw na yun. Pero pag uwi mo ng bahay, ganito ang gagawin mo. Una, tanggalin mo ito. Ayan o, yan. O, di ba? O, tanggalin yan. O. Susunod, tanggalin mo ito. Ayan. O, ayan. Ang susunod, tanggalin mo ito. Itong tornilyo. Yung lock nung ano, ito. Lock yan dito eh. Ito, tornilyo. Tanggalin mo yan. Hmm. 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 Hindi nyo na itatanong, ako nga pala si Chody, the repairman. Ako yun. O, yan. Tanggalin mo yan. Ngayon, ang susunod natin babaklasin ay itong tornilyo. So, tandaan ninyo kung ano yung binaklas ninyo, paano nyo siya binaklas, ganun din nyo siya ibabalik. Tanggalin ito. O yan, tanggalin yung tornilyo. Ayan. O, yan. Tanggalin. O, ayan. Ngayon, bunutin mo ito. Ito. Yan. Nabubunot yan. O, yan. Ngayon, kapag yan ay natanggal, o, tanggalin mo ito. Tumalit na ito. O, nakaharang yan. Bearing na kasunod yan. Eh. Yan, o. Tanggalin mo yan. Malit na yan. O, yan. Kung meron ito. Kung wala naman, at bearing na nakita mo, huwag mo nang, wala ka nang gagalawin doon. Ngayon, yung butas na yan, ayun yung bearing, oh, nasa loob. Nasa loob po yung bearing. Ayun, oh, yung bearing. Makintab ayun, oh. Ngayon, kuha ka na lang.
Yan. Langis. At lagyan mo ng langis, ito, yung loob niyan, yung sa bearing ngayon. Yan. Punuin mo siya ng langis, saka mo siya ikutin. Yan, ganun. Ikutin mo ganun. Para pumasok po yung langis, kasi yung langis na yan, diretso po yan sa loob ng granahe. Oo. So, ibig sabihin, kapag yan nilangisan mo ng nilangisan, at habang iniikot, pumapasok yung langis sa loob, eh, ganun. Ibig sabihin, yung alat sa loob, hindi makakapanira ng bearing dahil meron siyang kasamang langis sa loob. Ganun. Kasi po, pag pinabayaan natin alat, okay, sige, may nagsabi, hugasan mo ito, hinugasan mo, nalinis mo na yung labas, yung loob ba may alat. At itinabi mo, at sa susunod ng mga dalawang linggo ginamit mo, hindi mo na yan maiikot. Kasi nga, yung alat, sinira niya na yung mga bearing dito, yung bearing dyan, yung center bearing nun, stuck up na yun, kaya hindi mo ito maikot. Kaya nga ang advice ko, huwag po natin ito pupwersahin ikutin. O ganun. Kaya bago mangyari yun na hindi pag-ikot, kailangan mo, tinuturo ko sa inyo kung paano natin gagawin at lalangisan itong bagay na ito. Ngayon, lalangisan na natin. Diretso po yan doon sa granahe. Lagyan nyo ng maraming langis para dire-diretso siya doon sa loob ng granahe. So, ibig sabihin, yung alat saka langis, magsasama siya sa loob. So, hindi siya makakapanira ng mga bearing doon kasi nga, meron po siyang kasamang langis. Okay. Ngayon, at saka mo siya takpan, ibalik mo uli yung pinagtatanggal natin yun. Di ba? O, ibalik mo uli ito. Yan, ganyan. O, balik mo yan sa loob. Paano mo tinanggal? Ganun din. Alam mo, may langis siya. Balik mo yan. O, di ba? O, ibalik mo ito. Ganun. Yan. Paano mo tinanggal? Ganun rin ibabalik. O, ibalik mo ito. Ito. Yung tornilyo. O, ito yung may tornilyo. Yan. Balik mo yan. O, tapos yung tornilyo maliit, yung pinakalak nun, nasa gilid yan, may dalawang butas. Ito, doon nakakabit to. Yan, doon. Okay. Tapos ibalik mo ito. Yan. O, ibalik mo yan. O, yan, o. Yan, o, ito, yan. Ito, yan. Balik mo yan. Ito. Ito, short mo yun. O, ikot-ikutin mo, babagsak yan. O, lagyan mo takip. O, higpitan mo. O, di ba? O, higpitan mo. So, ibig sabihin, meron yan langis doon sa loob. Magkasama sila. Saka mo siya ikot-ikutin gano'n para mag-mix yung alat saka yung langis. O, yan. So, Wala nang problema ron. O, panatag na kalooban mo ron. Kesa naman nababad na nga sa alat, tapos huhugasan mo pa ng tubig. Eh wala na. Wala nang kakalawangin yun. Eh, alat na nga, saka tubig, lalagyan mo pa, ganun. Eh yung tubig tabang, eh, lumilikha rin ng kalawang yan. No? O ngayon, ayan po ang ating pinag-usapan. Siguro naman malinaw sa inyo yun. At wala na po kayong ibang bubuksan dyan. Kasi nga po, pag binuksan niya, merong mga nagtatalsikang spring, ganyan. Pag binalik mo, sobra sa tornilyo, kulang sa tornilyo. Hindi mo namamalayan, nalaglagan ka na pala ng mga pyesa. At nung ibinalik mo, hindi na siya gumagana ng maayos. Marami po akong na-encounter na tao na gumawa nun, binaklas niya. Ayon, madali po magbaklas. Pero sa pagbabalik, yan, yun ang problema. Kailangan kung paano mo siya binaklas, ganun mo din siya ibabalik. O, salamat po. Sana meron kayong natutunan sa ating ipinaliwanag kung paano gagawin ito kapag ito ay nababad sa alat. Okay po, salamat sa panonood. Ito si Chody the Repairman. Walang kukurap.